Samantala, inaasahang mas lalo pang uunlad ang Lower Magat Ecotourism Park sa bayan ng Diadi, Nueva Vizcaya sa loob ng susunod na 3 taon matapos lagdaan ni Governor Attorney Jose Jing Gambito ang isang Special Work Order Plan. Sinaksihan ni PENRO Giovannie Magat ng DENR Nueva Vizcaya ang pirmahan bilang hakbang patungo sa pagkakaroon ng Department Administrative Order mula sa DENR na opisyal na magdedeklara ng LMET or sa LMET bilang isang ecotourism area. Ayon kay Forester Roger Haboc, Officer in Charge ng Forest Conservation and Development Division ng PENRO, 400.33 ektarya mula sa higit 24,000 ektaryang Lower Magat Forest Reserve ang ilalaan para sa turismo. Kapag naisapinal na ang DAO, sisimulan naman ng probinsya ang pagbalangkas ng Comprehensive Development Management Plan na magsisilbing gabay sa lahat ng proyekto sa loob ng LMET. Isa sa mga inaabangang hakbang ay ang pagtatayo ng mga karagdagang pasilidad tulad ng hotel sa pamamagitan ng Public-Private Partnership Scheme. Kabilang sa mga naunang proyekto ng LMET Conference Center na may kapasidad para sa 1,000 hanggang 1,500 katao at nagkakahalaga ng 89 million pesos at isang infinity pool na may budget na higit 20 million pesos. Samantala, naipakumpuni na rin ang mga kalsada sa loob ng parke sa tulong ng DPWH DOT Convergence Program.
iFM News.